Sa akin. Nandito. Tagal ko naman nagpupunta sa mga kambingan. Ito pong Tayabas kasi po ay napakaibang klima.
Oo, iba.
Pero may napanood nyo siguro yung ating vlog doon sa kabila sa, sa, sa Lucban.
Mm. Uh, Lucban.
Oo. Paano nyo po napapanatili yung ano yung kambing nyo na ganito? Kasi parang ang tinitingnan ko po yung matataba siya. Kasi ang kambing po sa totoo lang po, di ba po ay kalimitan ni ang sakit kalimitan ng kambing ay ang mahina siya sa lamig tapos sa ulan.
Mm.
Paano nyo po napapanatili ito? Parang hindi sila nagkakaroon ng sakit na ganito.
Hindi yung daily.
Good morning mga Talongs T V!
Candelaria yon.
Nandito tayo ngayon sa M N E uh, Heritage Creek Farm. Tayo po ay magtatanong ng ilang katanungan sa kanilang pag-aalaga ng mga kambing, lalong higit sa lugar na ganitong malalamig ang klima.
Kaya dito
Kaya samahan niyo ko sa ating video sa araw na ito.
O yung mga, mga ano lang to.
Gaganda ng mga kambing ni sir.
Mga
Anong breed sir yung mga kambing nyo?
upgraded lang yan.
Ah, uh, pero parang malalaki ano?
Oo, eh wala na nga yung aking isa't papalit nga ako ng barako. Kung nakita mo yan, siguro mga seven feet na yung isang barako ko.
Ay, ang gaganda.
Ano yan?
Ang gaganda ng mga kambing.
Ito, mga bower, bower yan.
Sarado mo natin. Ang dami. Ilang ulo po ito, parang ang dami niyang.
Parang nasa thirty plus na yan.
Ang dami. Ito po parami niyo na rin dito.
Mm, nag-start ako sa lima.
Oo. Dami na. Oh, ang gaganda pati.
Isang taon na higit lang.
Ang gaganda ng mga katawan po nila. Ano?
Mm. Ayun yung mga ano ng native yan.
Kumbaga eh. Ayun po, pero parang malalaki ang pagka-native niya, ano?
Mm. Hindi, upgrade ko na rin.
Ini.
In-upgrade ko na doon sa barako ko na uh, bower.
Ah. Uh, ito po, ibig sabihin ko po, ano, ano to, mga bower to? Ano to?
Hindi, ito lang.
Ah, ah ito lang po ang bower.
Bower. Yan.
Ayan.
Yan.
Ito yung mga bower ni sir.
Mm. Pero hindi puro eh, ang F three.
Ako baga F three lang siya, mga ano lang, ano, upgraded.
Mm. Ito ang F three din ng Anglo-Nubian. Yan. Oh.
Mm-mm.
Kinuha ko din sa mga farm yan.
Oo.
Kasi, kasi nga,
Pero parang ito, sir, eh, ito ba, ay Anglo na nga pala, Anglo-Nubian.
Anglo yan.
O, Anglo-Nubian yung mga tenga limang ganyan.
Anglo naman yan. Mm.
Ang ganda ng mga ano, sir.
Mm.
Tingnan natin ito.
Ito ang anak niya. Noon, Boer na yan. <laughs> Yan, saka yun.
Ah. Sa tatlong taon po ito, yung anak na rin niya, no?
Hindi, ipangalawang anak lang yun ng Boer eh. <laughs>
Ah. Ayan, oh.
Yan oh. Mag-iisang taon.
Ang dami mo. Ah, ito po bang black na to? Ay, ay, ito, ito, ito.
Oh, yung anak yan nun, Boer.
Oh, malaki na, ano. Ito pala ito.
Mag-iisang taon. Ang kapatid niyan, ito.
Oo.
Ere, niwalay ko.
Mm.
Hmm.
Oh, ang laki. Oh. Eh, ibig sabihin ito po ay pure breed na o upgraded lang?
Hindi, ang upgrade F four. Mga lalaki lang siya.
Eh, oh, F four na siya. Oo, talaga po kasi nalahian na siya. Yun po maganda lang siguro pag yung pinaka, ano niya, bang tagla dito, materialis, ano no, bower talaga siya.
Hindi, kukuha ko ng full blood talaga na ano, hindi ka lang, ayaw kong biglain gawa yung klema.
Ah. Uh, uh, po yung claim nga po.
Masakit pagka namatayan ka ng napakamahal.
Mm.
Eh, kita mo, yung mga binablog mo, magkano.
Oo. Oo.
Mga pinakamurang island born natin na Boer na sixty-five to ninety.
Oo, oh, pinakamura po, inumabot one hundred thousand yun.
Pinakamura yun. Oh, yung binlag mo ng dati sa Romsol sa Batangas, kay Doc Paul.
<laughs> Oo. Oo.
Nag-seminar din kami kay Doc Paul sa Romsol.
Ah, galing pa dun. Oo.
Kilala ko naman yun.
Mm.
Bugbog din ako sa seminar eh.
Oo. Eh sir, tanong ko lang po, di ba ito na nga, oh.
Mm.
Ito na, dito na tayo sa mga kambing nyo.
Mm.
Ah, kasi po, sa dami ko napunta ang kambingan, sa tagal ko naman nagpupunta sa mga kambingan, ito pong Tayabas kasi po ay napakaibang klima. Pero may napanood nyo siguro yung ating vlog doon sa kabila sa, sa, sa Lucban.
Oo, iba. Mm. Uh, Lucban, oo.
Oo. Paano nyo po napapanatili yung, ano, yung kambing nyo na ganito? Kasi parang ang tinitingnan ko po yung matataba siya. Kasi ang kambing po sa totoo lang po, di ba po ay kalimitan ni ang sakit kalimitan ng kambing ay ang mahina siya sa lamig tapos sa ulan.
Mm.
Paano niyo po napapanatili ito? Parang hindi sila nagkakaroon ng sakit na ganito?
Hindi, yung daily maintenance ko sa gamot vitamins nila, uh, yung malalaki na, two times a month ang, ang vitamins ko.
Aha. Ano pong vitamins na ginagamit niyo?
Yung normal na ginagamit na iron, B-complex, may mga A D E pa.
Ah, B-complex iron. Oo.
Ayun, may record, may record book naman ako para na monitor ko sila lahat.
Oo. Oo. Opo, opo.
Kung nalagpasan ko man siya, bigla akong maalala, checkin ko yung aking record, oh, lampas na.
Ah.
Ano, ang ginagawa ko.
Oo.
At saka, lagi ko silang pinapainom ng uh, vitamin C. At saka may molasses ako para yung area, yung ano nila, pampataba din naman yun, walang amoy.
Ah, molasses po, oo. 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 Walang amoy po sa ano. Oo.
O hindi, may naamoy ka bang dumi nila?
Sa, oo, sa ano, yung dumi nila hindi na amoy, ano.
Mm.
Pero sir, sir, sa ta- ilang taon na po kayo nag-aalaga ng kambing nga dito?
Mga isa't kalahati lang.
Ah, bago pa lang po.
Mm.
Pero naparami na ganito karami.
Mm.
Yan, napakaganda pa talaga ng kambing. Ibig sabihin, sir, eh, ah, sa isa't kalahating taon yung ah, pag-aalaga ng kambing, anong sakit ng kambing na na-experience nyo dito?
Sipo tubo nung una.
Ayun po, kasi po yun talagang pangkaraniwang sakit nila, no?
Oo. Oo. Saan malamig?
Pero hindi, mm, sa lamig po yung klima dito sa atin, katulad minsan iinit, biglang lalamig, uulan.
Oo.
Ano pong ginagamot dito sa kanila?
Pagka, ano, minsan na uh, oregano ang inaano ko, pag hindi kaya, binibilhan ko sila ng gamot na kinukuha ko rin naman sa na Isabela kay Zoe and So.
Aha. Ma sa, malayo.
So, uh, doon ako nabili ng gamot.
Oo, sa Windsor po, opo, yun ang kinukuha na. Oo.
Pagka kulang din sa gatas, yun, uh, uh, binibilhan ko sila.
Binibilhan niyo na rin. Uh-huh.
Doon din galing sa Isabela.
Ah, sa Isabel, malayo po. Ibig sabihin, pinag-deliver nila po dito.
Oo, ma maramihan ko ako bumili.
Ah, opo po. Ay, aha.
Pero ngayon, ang uh, mga gamot, nagkanda expire na.
Oo.
Kasi hindi na sila nagkakasakit.
Kumbaga, na ano na nila yung, ang tawag dito, parang na ano nila yung klima, nasanay na sila.
Mm. Oo, nasanay na sila.
Oo, oo.
At saka nung una, nung sa travel, isa pa yan.
Oo.
Katulad ng binili kong bower na yan sa Batangas, nung dumating dito, isang buwan ko yan ginagamot, gawa ng malamig, tag-ulan, nagkaubo, isang taon.
Aha. Oo, oo. Opo. Oo.
Ay, ah, isang taon, mga anim na buwan kong gamot ng gamot.
Mm. Gamot po, opo.
Tapos isang buwan siyang may mga gamot ng antibiotic, tapos, yun, wala na, hanggang sa maklear ko ng lahat ng gamot.
Aha. Kumbaga po ito halos pala po dito yung mga maliliit na to, dito na inanak pati ito, may, may malalaki na rin anak.
Mm-mm. Nag
Kumbaga na-adapt na nila yung klima.
Klema. Oo.
Yan.
Nag-start ako ay uh, bagong walay, para mura-mura.
Ay po, opo, pabawang ulan. Oo, oo, oo.
Nag-start ako, kaya Hindi parang hindi pa masakit sa bulsa in case na nag-uumpisa ka at mamatayan ka.
Oo. Mamatay. Oo. Oo, hindi ano siya.
Ngayon, so far wala akong namamatay.
Oo.
Pag taglamig at may nanganak, ulit to, two weeks na.
Ah, pa, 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 sige po, sige. May, ay, may bagong anak dito.
Two weeks na to.
Oo. Ayos.
Ayan. Yan, ilalagyan ko ng dayami yan.
Ang gaganda no. Ah, oo, para po yung pinakahiga nila.
Hmm. Ayan, higa nila.
Hmm.
Yan, ayan, two weeks lang yan.
Hmm.
Ito, ito ang pinagko-compare ko. Ayan, ito, native talaga to.
Ah, ito po yung native. Pero malaki po siya, no? Pagka-native niya.
Malaking native niya.
Oo. Malaki yung pagka-native natin.
Ang anak nito, yung nasa labas na ando, apat.
Ah, po, nandun po yung apat na nandun.
Uh, yan ang native na.
Yan. Malaki ang pagka... Ano po, pero ito po ang tatay nito yung mga ano na, mga breed na.
Ah, yung malaki. Mataas pa sa akin. Yan yung kinakain nga yan, no?
Ah, itong, ay, oh, umingat-ngat nga, no.
Bubong. Eh, binenta ko na.
Binenta niyo na po.
At papalit ako ng uh, full nga full blood.
Full blood po, oo.
Nag-iipon-ipon lang.
Pero sir, eh, nabanggit niyo po yung oregano. Ano yun? Oregano.
Oregano.
Paano pong ginagawa sa oregano? Ngayon ko lang narinig yung oregano. Paano pong style pa?
Aanuin mo lang, pipisain, titiktikin mo lang yung para makuha mo yung katas o katasin.
Tapos po, kakatasin. Aha. Tapos po, wala na po kayong hinahalo dun.
Yun ang ipapainom mo. Inihalo ko ng kaunting molasses.
O, para medyo matamis-tamis siya ng konti.
Uh, mm, dahil iluluwa niya yun eh.
Ah.
Sisirens ko siya.
Mm.
Pero pagka, ano, sa umpisa lang naman, pero nawawala din.
Ah, nagaling din po siya.
Ayaw kong maano sila ng gamot ng gamot.
Oo po, kasi pag nasanay sila dun, pag lagi nagkasakit din agad, ano po.
Uh,
Sir, eh, ano, tanong ko lang po ulit, ah, hindi po yung mga kambing niyo, ano pong pinapakain niyo dito sa kanila?
Silage. Uh, wala naman akong area malaki.
Silage pa talaga? Oo.
Silage, may tanim ako ng napier, may sorghum, mayroong yung, ano ba yung isang, yung damong, nalimutan ko na yung pangalan nun.
Napier. Opo. Pero po, ibig sabihin ko po ay habang inisip niyo po, ano po yung may ina- inilalahok niyo dito yung feeds din? Bag, ano, halo-halo na po siya o hindi niyo?
Oh, yung mix, oh, tricante, yung Madre de Agua, Madre Cacao, uh, yung, ano pa ba?
Oo, oh, Madre Agdag. Oo, oo. Sa,
Basta pag ako'y nag-mix, pinagsasama-sama, ginigiling ko kasi meron akong D I Y na gilingan.
ah, ah, opo, opo, may ginagamit kayong pang ano.
Mm, panggiling para kahit katawan nga ng ano ng Madre de Agua, kakainin nila.
Oo. Oo.
Kahit yung katawan ng ano, yung mga ganito lang kalalaki ng Madre de Cacao, kakainin din yon.
Opo, opo. Ah, sinasama niya po. Opo, kinakain din.
Kasi pag binigay mo lang siya ng kumpay, dahon lang kakainin.
Naiiwan po yung mga puno.
Maiiwan yung mga sanga na maliliit.
Ay, ibig sabihin, hindi naman po masama sa kanila yun.
Hindi.
Kung pag natulog siya. Oo, yes.
Eh, ito nga, kinakain nila ito eh.
Sa bagay, yung kahoy nga, eh, naubos na nga pala yung kawayan.
Mm.
Yung mga kukulamber eh.
Kinakain niya yan.
Oo. Yan na si Sir at meron daw siya dito mga ginagamit din pala.
Mm.
Paano sir ang source niyo ng kuryente? Meron naman dito. Abot naman ng kuryente dito.
Oo.
Ah, meron naman siyang kuryente.
Meron akong kuryente. Saka ang dami kong solar.
Ayun po, patatad nga po na solar dito. Ayan na.
Dami kong solar.
Oo.
May C C T V pa nga dyan.
<laughs> Ayos ano.
Kita ka dyan.
Mm. Ayan si sir.
Mm.
Ito po yung mga inaalaga niya mga kambing. Eh, ilang ano nga po ito? Ilang mga kambing na siya?
Nasa thirty piraso na siya.
thirty piraso. Kita naman po yung maintenance pati ng kay sir na kambingan. Tinan niyo po, ang linis. <laughs> Parang ito kung totoo si bahay na ng tao din ang style niya. Oh.
Ang ganda po ng pagkaka-arrange niya, ba kahit kawayan ang pagkakagawa niya.
At kawayan, kinakain lang siya ng ano.
Malinis po, oh.
Pang trial-trial lang.
Malinis po yung... Oo. Pero sir, ano mapapayo niyo sa mga gusto mag-alaga? Kasi marami po rin gustong mag, ano, mag-alaga katulad nito. Ah, medyo bundok na nga siya kung tutusin.
Mm.
Titingnan natin yung biyahe natin, medyo pataas na talaga. Malamig na ang klima. Hindi naman pala po sila apektado ng klima basta na-adapt nila yung klima ng ano, isang lugar.
Mm. Basta ang import, pinaka-importante, mag-source muna sila ng pagkain o magtanim kung saan sila makakakuha ng pagkain.
Opo.
Ah, dahil yun ang pinakauna. Mag-umpisa ka sa isa o dalawang piraso, darating ang panahon, ilang buwan, dadami na yan.
Aha. Hmm, dadami po, opo.
Pag dumami ang katulad ko, mahihirapan ka sa pagkain.
Sa pagkain.
Lalo kung katulad ko, nagsusolo, kukuha ko ng kumpay, gigilingin ko, i-stock ko sa drum, gagawin ko silage.
Aha. Oo. Ah.
Para umulan, may pakain ako, kaya ako may mga drum dyan.
May pakain po kayo. Mm.
Umulan man, bumagyo, may pakain ako.
May pakain kayo, oo.
Oo.
Uy, ay, ito pala pinamamay natin kayo, sir. Sir, ibig sabihin ko po, ito po hindi niyo rin inaalpasan sila.
Mm, ganyan. Nalpasan ko, pagka yung hindi basa ang lupa.
Ay, inalpas. Oo, kasi ito po yung pinagmumulan ng mga sakit, ano yung pag ano.
Mm.
Kaya lang dito sa atin nga, eh, katulad dito, halos ilang buwan na rin nag-uulan eh. Hindi, hindi niyo po muna sila pinapalabas.
Pagka yung natuyo ang lupa at mainit, palalabasin ko sila ng mga dalawang oras, magtatakbuhan sila dyan, exercise, ganun.
Oo. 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 Tapos pabalik nyo ulit. Ayun.
At saka ano, ang pinakamaganda, kung halimbawa sa mga ganitong lugar na malalamig, uh, mag-umpisa muna talaga sila sa native hanggang sa ma mapag-aralan nila yung tamang pag-aalaga ng kambing.
Malamig po po. Talaga. Opo.
At palaging tanong-tanong sa group o sa mga farm, bisibisita kung anong kailangan.
Oo. Oo.
Hindi naman kailangan na napakaraming pera para lang matuto.
Opo, para. Oo. Kailangan lang po eh.
Kailangan mo talaga ay um, mag-research ka muna.
Mag-research. <laughs> Sa sa magtanong-tanong. Oo.
Hindi yung gagaya ka kaagad.
Oo.
Pag gumaya ka kaagad at bigla kang nagkasakit ang isang ano mo, tinamad ka na, eh hindi, da, hindi dadami ang ano mo.
Oo. Lugi na. Oo.
Ang nasa isip palagi, ayoko na.
Ayoko na. Suko na agad.
Oo, susuko ka na.
Oo. Oo. Kailangan mo sila sir po eh. Ah, ilan po ang naging anak na nila dito ng mga kambing nyo? Il ilan po kayo sa ilan ilang piraso po kayo nag-umpisa?
Dalawa ng lima.
Lima.
Oo. Kaya nasa trenta.
Tapos ngayon, ngayon pa ilang piraso na? <laughs> Ayun, din na niyo po.
Ay, ang mali nga ang diskarte ko pa, binili ko siya mga maliliit.
Oo.
Dapat pala, bibili, kung mag-umpisa ka, bumili ka na ng inahin na.
Mas malaki. Ah, ah, ah.
Para ilang buwan lang, aanak na siya.
Ah, anak na. Yun.
Mm.
Yung pala ang payo ni sir. Kasi nga iba gusto yung maliit dahil mura daw.
Mura. Pero mag-aantay ka, matagal.
Kaya lang, matagal. Kumbaga yun din.
Oo, yun din.
Yun ang konsumo.
Malaki ang pagod mo pagpapakain, pag-aalaga araw-araw.
Oo, oo.
So para dumami agad, although mahal-mahal ng kaunti, pag malalaki na, mm, kita mo na ang binibili mo.
Pag umanak na, oo. Oo.
Kung anong lahi yung binibili mo, malaki na agad.
Oo. Oo, oo.
Pag maliit pa, ang hirap mm, ma-distinguish mo kung totoo ba yung binili mo sa farm na yun, na yun talaga.
Malaki na po agad. Oo. Oo.
Kung bagay, kung bagay, hindi mo pa sigurado kung yun talaga yung itsura.
Mm-mm.
Pero sir, bago tayo mag-ano, nalimutan ko kung tanongin po ang pangalan niyo nga, sir.
Ah, Carlos.
Si Carlos po. Ano po pangalan ng farm niyo?
Mm.
Wala naman kayo nilagay na farm.
M N E wala, wala pa.
Ah, wala pa po.
Baka magpalit pa, pero yan ang naka, ano namin sa munisipyo eh.
Ay, M N P farm. Oo. Ako ba ito kailangan din rehistro siya? Ang ganitong...
Eh, siyempre, in case na, kasi nga, unti-unti, baka sakaling matulungan ka ng munisipyo.
Oo, oo.
Oh, diba?
Kasi, kasi ito po ay...
Pero pa kasi ang gobyerno, gobyerno nasa D A natin, once na lumapit ka, tutulungan ka naman ng mga yun.
Oo.
Pero hindi bigla-bigla dahil sa dami ng mm, maraming farm ang pinupuntahan nila.
Ah. Oo. Mga nag-aalaga ng mga ganito. Oo. Oo.
Eh, siyempre, eh, isang one time ay mapupuntahan ka rin, mabibigyan ka rin ng mga kung ano-ano benepisyo, tulong.
Tulong nila, oo. Yan. Kasi sir, pinili ni sir tong lugar nila. Okay, napansin sabi ko talagang ito, tinaypaikot po, talagang gubat na gubat siya.
Bukat yan.
Gubat na gubat, may mga ilog siya, tapos may mga kawayan. Kumbaga po yung klima niya talaga dito, napakalamig.
Lamig, malamig talaga dito.
Ngayon po tutusin ni tanghalin tapat ngayon, pero malamig.
Oh, malamig.
<laughs> Oo.
Ayan, pakiramdam malamig.
Kaya si sir, eh, pangalawang ano, interview natin kasi yung isa po yung natatandaan niyo doon yung napanood niyo si Kuya, ano, sa Lucban.
Ah, sa Lucban. Mm.
Yan po ay napakalamig din ang klima doon. Kaya sabi ko hindi pa rin pala problema ang klima, basta na-adapt na ng mga hayop ang kanila mga ang, ang klima ng isang lugar.
Saka sa gabi, ayan, may hangin.
Aha.
May handa akong trapal dyan.
Oo. Ah, ito po, ito po ang sinasarado niyo. Oo, oo.
Sinasara ko yan.
Ah, may mga pansara talaga.
Tapos may ilaw sila. Ayan, eh, tatlo yung ilaw nila.
Oo, mga solar po.
Uh, para uh, iwas din sa mga lamok. Kasi gubat nga, malamok.
Oo, opo po. Ah, di ba pinagmumula din ang sakit nila?
Mm.
Ah, kahit mga palang balahibo nila. Hmm.
Eh, sisi, may, may part na kakagatin.
Yung, opo po, yung walang balahibo <laughs> katulad sa mga ilong nila.
Mm.
Yan. Pero sir, sa tagal niyo magtitinda, hindi, ay, nagtaalaga ng kambing, hindi niyo na po na yung interview natin kasi meron sila tinatawag na bloated. Hindi pa naman po.
Wala pa?
Ah, kasi alagang-alaga ngayon kambing.
Mm.
Kasi minsan lang po siguro na experience pag yung masyadong marami na.
Ay, hindi. Tsaka yung kinokontrol ko yung pakain ko.
Ah, pagkain, oo, kasi po pag...
Kasi pag nag-bloat, kasi walang tigil ang kakakain yan. Pag binigyan mo ng binigyan yan, babad ang pakain, talagang kakain ang kakain yan.
Opo, opo. Oo. Aha. Ka kakain talaga sila, kakain.
Hanggang dire-diretso mag-bloat sila.
Oo.
Kaya ako kinokontrol ko rin.
Mm. Mahirap din kasi pag yung pala ang pinagmumulan ng bloated, sobrang kain.
Mm, sobrang kain, hindi siya matunawan.
Ay, oo. Gusto kasi siguro na may mga alaga minsan, gusto lumaki agad yung kambing nila, kung dalian.
Oo.
Oo.
Mm, eh, kita mo to, may pa yan ma- mamaya pagpakain ko yan, saka yung
Oo. Oo. Kumbaga ito po ay may control din sa pagkain ng gawa nyo.
mm, kinokontrol ko.
Um,
Mahirap kasi yung, kahit yung nagpapastol, ba, ilang oras mo ipapastol, let's say tatlong oras, o apat na oras, uwi na yun.
oo. Oo. Hmm. Uwi na agad.
Mm.
Para po sanay na sila, ano. Ibig sabihin, sir, ito pong uh, mga kambing nyo to ay talagang mga magaganda mga <laughs> ito, nakikita ko lang. Ah, uh, yun po, pag, pag, ang pagkain niyo lang po talaga yung sinabi nyo kanina, mga may nagpipids din kayo. Ito, eh, tuwing ano po yung pids sinahalo nyo sa
Hindi, ah, halimbawa nagpakain ako.
Aha.
Pinaka habang hindi pa sila nauubos yung lagay kong pakain, lalagyan ko lang sila ng tigi-tigisang takal.
Opo.
Pero ang dapat yan, average talaga ng isang kambing ay twenty percent ng weight nila.
Ah. Opo, opo. Oo, hindi.
Pero hindi ko binibigay yung ano, malasakit sa bulsa ang Romsol.
Ganun. Ah, mahal po din pang feeds. Oo, oo.
Uh, masakit sa bulsa yon ng feeds.
Ayun pa pala eh. Oo. Pero hindi naman po kasi, sir, nakita ko yung mga kambing ito, tinakita ko itong mga kambing nyo. Hindi naman sila ganun katulad ng mga napuntahan kong iba. Matataba talaga siya. Kumbaga, ito'y taba talaga ng pagkain nila talaga, yung natural na mga nasa paligid.
Mm, natural.
Ano? Oo, kita ko, sabi ko, ang ganda ng mga katawan nila. Ito hindi mapapansin, tingnan niyo po. Hindi siya malalaki ang tiyan, pero ang katawan niya po, tinitingnan ko to eh. Tingnan yung mga katawan nila, mga katalong Stevie. Oh. Kahit hindi sila ganun kalalaki yung tiyan, kasi napuntahan ko iba, masyadong lubong-lubo yung tiyan nila. Ito po ay hindi ganun kalaki yung tiyan, pero ang tataba ng mga katawan nila. Oh. Kita yung mga sa mga binti nila, yan oh, gaganda ng mga katawan nila. Kumbaga po eh, kahit <laughs> hindi sila ganun ka, ano kasi yung iba pinapabayaan ng kain ng kain, kaya sabi niyo nga, oh, kaya nagbo-bloated.
Mm, kaya, kaya. Lalaki ang tiyan.
Mm. Malalaki yung tiyan, pero ito po yung gaganda ng katawan nila kahit hindi ganun kalaki yung tiyan.
Saka pinupurga ko pa rin yan kahit mm, ano, every three months.
Ah, three months pa ang pagpupurga.
Um, hindi, kasi nga hindi naman sila nakakain ng ano sa lupa, sa damuhan.
Oo, sa, oo, sa, oo.
Hindi. Napakadalang baba, exercise lang yung pag bumaba sila.
Mm. Opo. Kumbaga dito talagang medyo, pero sir, yung mga gusto mag-alaga ng kambing, ano mapapayo nyo? Kasi experience nyo, isa't kalahating taon pala nag-alaga, mabilis siya dumami. Ah, uh, ayos ba siya sa business?
Ah, hindi pa ako gaano nagbebenta ngayon.
Eh, hindi po yung, yung pong mga kunyari gustong mag-ala.
Ang dalawa pa lang naibenta ko. Kaya, mm, mm, gawa ng, kung may katulong na siguro ako, magdidire-diretso ang pagmamarket ko.
Ah, bago pala kayo. Ah, yung kumbaga wala pa rin kayo masyadong na ano. Oo, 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 oo.
Pero nagpapasalamat nga ako na dito ka, at least kahit pa paano, mayroon nakakapagsabi, may kambing na ako dito.
Ah. Mm.
O, makakapagbenta ako ng hindi gaanong nauubos yung oras ko.
Oo, po, po, po. Ah, po, po. Mm.
Katulad nung nag-recommend sa inyo.
Oo. Oo, po, po.
O, nagpunta rin dito, kinuha yung isang inahin ko na Anglo.
Mm. Mm.
Mm.
Ayan o. Kumbaga po eh, talagang meron na rin, talaga kasi yung iba naman hindi ba ito pwede niyong alagaan lahat. Kumbaga may pang-out na rin kayo ngayon.
Meron pang yung pang-out.
Oo, ito po, ito po.
Mag-out ako kasi nga gusto kong mag halos kabisado ko na ang pag-aalaga. Hindi naman sinasabing kabisadong kabisado.
Oo. Ah, po, po.
Meron na rin kaunting experience. Magpapalit naman ako ng paunti-unting, mag-hybrid naman ako ng mataas-taas.
Asas, up, ah, ah, upgraded po yung matataas na talaga.
Ano, uh,
Yung mga full blood sabi niyo, nabanggit niyo nga kanina. Kasi po, oo.
magpapalit ako. Kaya ito, yung klema dito, adapt na nila yon.
Mm.
Sa malalamig, pwede na yan.
Kumbaga eh, oh, pwede na to kahit dito sa mga taga-Tayabas, yung mga gusto Tayabas, Lucban.
Oo. Oo, kung may gusto, pwede na yan dahil adapt na nila yung klema dito kahit maulan.
Oo. Saan yun? Mm.
Uh, wag lang ipaulan na na talagang kakasakit.
Oo, yun na. Opo po. Ayan. Kasi talagang lahat na napunta natin kalimitan kasi na may mga alagang kambing po dito napansin ko ay ang marami ay di sa Batangas, Norte, kasi doon ay mga init ng klima.
Mm.
Oo, yan po po po.
Calatagan, andyan napakarami.
Hindi ko napansin meron din pala dito maraming kambing na ganito ka karami na ito na po makikita yung sobrang dami niya. Hindi naman siya halata mga <laughs> sakit, talaga matataba siya at maganda.
Yan po, tingnan niyo po ang gaganda ng mga pagkakambing niya.
Mm.
Hindi niyo akalain na meron dito sa isang lugar na ganito na medyo gubat na nga, tapos pabundok pa, tapos malamig ang klima, na may mga kambing ganito kaganda. Yan po. Yan, ang gaganda ng mga kambing ni Sir. Mga quality talaga siya.
Et,
Ito po yung mga tawag nila, yung mga Anglo na nga po ito.
hindi, ang upgraded yan.
Upgraded po, mga upgraded.
Mm.
F.
Ito eh, Anglo na rin yan. Gawa ng tainga, yung kulay niya. Ito Anglo yan eh.
Oo, oo, mga Anglo na po.
Mm.
Yan si Sir.
Eh, ito, meron ding tomboy. Oh. Halimbawa, bibili ka ng kambing sa palengke na hindi mo alam kung sa bentahan sa mga, uh, mga livestock natin.
Oo. Oo. Oo po po. Paano pong tomboy?
Halimbawa, sa Lucena or uh, Padre Garcia, pag bibili ka lang basta di mo alam, maliliit binili mo, yung pala paglabas, ganyan, hindi siya mabubuntis.
Oo. Oo. Oo.
Babae yan, o, parang lalaki.
Ah, kumbaga po yung tawag nila dito ay yung mga matsura na. Hindi naman.
Eh, hindi pa matsura, isang taon pa lang yan eh.
Ah, kumbaga bata pa siya, talagang hindi na lang siya, meron pala talagang tomboy.
Oo. Mm.
Babae siya pero hindi nag-aanak.
Oo.
Ah, hindi niyo pa po sinubukan pakastahan.
Eh, kinakakastahan.
Pero hindi talaga nabubuntis.
Pag inilalabas ko siya dito, nangahabol ng mga inahin.
Oo. Ah, siya ang nangangasta.
Siya nangangasta.
Ah, ito, mayroon palang tomboy na ganyan.
Mm.
<laughs> Ayan.
Ito mo, laki.
Oo nga, laki, parang barako siya.
Mm.
Ito pala yung babae.
Babae yan.
Eh, parang bara.
Ito, kaya mga may nilagyan ko ng mga tag yan eh. Sinisira naman nila ang tag.
Oo, at pa, di, delikado pa, baka mapupung, napipingas yung tenga.
Pagkukontrol ko. Hindi naman napipingas, kundi natatanggal na gawa ng pag ano ko ng aking record.
Ah, ah, nalaglag. Oo.
May mga number. Pero ngayon, kukunti pa, tanda ko pa sila.
Mm. Mm.
Kaya andito lang aking record.
Ah, kumbaga yan na po.
Mm.
Parang itong isang ano, ito po kanino galing kay Machete? Ay, ay hindi pala.
Uh, ano yan, between?
L Between, ay kila Louis Ben.
Mm.
L Between.
Sa nabili ko yan ay sa uh, Lucena.
Padre Garcia. Ah, oo, doon po. Sa akin ng mga mamimili nga doon sila, oo.
Mm.
L B.
Pero kinausap ko yung uh, may-ari. Kasi nasa bentahan na yan eh.
Ah, oo.
Eh, kinausap ko kung okay itong ano, dahil maliliit pa nang binili ko yan eh.
Ah, po. Ah, ito na po yung talagang na, ito yung nabili niyo talaga.
Okay, okay. Mm-mm.
Ah, ito at yun po, ito ang nabili niyo.
Mm-mm.
Oo. Ito po yung buntis po ba?
Yeah. Hindi.
Ah, ito pala may <laughs> bagong ano pala may anak pa kasama, oo.
Ayan, ayun pa. Hindi pa nakakawalay eh.
Hmm. Yan si lalaki nga eh.
Ito mo, lalaki ng anak niya, no?
Gaganda pati, gaganda ng katawan pati ang lilinis nila.
Mm.
<laughs> Hindi ako natutuwa, sabi ko parang hindi sila nagla ay, bagay hindi nga siya nakakalabas pero ang linis niya. Yan oh. Ito sir, nililiguan niyo din.
Mm.
Ah, nililiguan niyo tuwing pagtaginit lang.
Pagtaginit.
Pag ganito nga hindi pwede.
Mm.
Magkakasakit sila, ano.
Hindi, matagal matuyo ang balahibo.
Ah, kambing kaya. Hmm.
At saka, pwede mo siyang paliguan pagka yung nakikita mo, panay ang kamot nila ng ano, baka mamaya may mga kuto, ano.
Ah, kubag ikat. Oh, may mga kuta, oo. Yan oh.
Ganun ang ano.
Ah.
Pero yun, wala naman yun.
Ah.
Makikintab ang balahibo eh.
Oo. Yan si Sir. Sir, maraming salamat po sa iyong pagpapaunlak sa atin sa ating interview. Dito naman yung kay Sir na ano. Si Sir dito daw sa lugar nila ay laging maulan, di sa Tayabas, talagang klima dito sa na taga rito po ako Tayabas.
Hindi na natuyo ang lupa.
Mm. Kaya kailangan talaga ng stock na pagkain. Mm.
Hmm, dami kong stock pagkain.
Ayun, may mga drum si Sir na sinadya.
Ayan.
Yan.
Ayan, mami. May may ako pagigilingin to.
Oo.
Ito, Madre de Agua.
Madre de agua.
Ayan, mais.
Mais po ito po yung corn science.
Ito pa yung sorghum.
Alin po ba itsura ng sorghum?
Ayan, ayan.
Ah, yung parang mais din.
Oh, ayan, sorghum.
Oo, ito po yung sorghum.
Ayan ang bunga niya. Oh, oo, tinatanim.
Ano po yung tinatanim niyo din?
Itong sorghum, nagtanim ka isang beses niyan, para yung uh, ano, suloy ng suloy.
Oo. Oo. Oo.
Parang napier.
Mm. Tuloy-tuloy po siya.
Oo, tuloy na tuloy, tuloy.
Kahit tabasin mo siya, tutisibol pa rin nila.
Oo, ganoon.
Ah, yun pala maganda.
Ang mais, isang ani lang.
Wala na.
Wala na.
Oo.
Ang sorghum, tuloy-tuloy.
Mm. Tapos po, ano po ba yung, ano pinaghalo niyo dito? Yan lang mga yan po.
Ayan. Uh,
Ito pa lang, na, ang tawag po dito?
Madre de Agua. Ayan, marami akong tanim dyan.
Madre de Agua. Ah, ito po Madre de Agua.
Ayan. Mm.
Tapos meron ka po.
Minsan, dahon ng saging, sinasama ko rin.
Ah, kumbaga ito po ay Madre Cacao.
Tapos, uh, Madre Cacao. Oh.
Pwede po siyang halo-halo.
Halo, halo.
Oo. Ito pong nilalagyan niyo ng ano.
Mm. Ito naman ay ano, ah, uh, yung mais na silage. Ayan, kasama ang bunga niyan.
Mm. Oo, kasama na po, no.
Mm. Ayan.
Mm.
Oh. Oh, mabango.
Maasim.
Hindi, mabango yan.
Ay, oo nga. <laughs> Siguro yung singaw niya lang kanina namin natin.
Mm.
Ibig sabihin ko po, yan ang pong lahok niyan.
Mm.
Yan lang siya.
Uh, nilagyan ko siya ng molasses pag ako nagtitimpla.
Molasses. Ah.
Saka ito, pinaghahalo-halo ko siya.
Mm. Ay, isa man po pala, wala problema. Hindi masama sa kambing yun, yung ganun.
Hindi.
Ah.
At least mga anim, pitong klase ng damo, pinapakain ko.
Ah, kaya mag kaya pala maganda yung mga katawan ng mga kambing niyo.
Oh, hindi, hindi isa lang.
Ah, kumbaga kompleto na yung kanilang pagkain sa isang ano nila kainan.
Mm.
Oo.
Kompleto na yun. Tapos, kaya ako may feeds, once na naubusan ka ng pakain, meron kong ipapakain na ano, na feeds.
Aha. Payan na oo. Kasi mahirap din po ito at katulad nito eh, kung ito eh, pag nagtuloy-tuloy yung ulan, hindi kukulangin talaga yung kulang.
O kulangin ka, isang linggo lang bumagyo na, na ulan ng ulan, di, paano ka makakuha ng kumpay?
Oo. Oo. Oo nga po.
Basa, hindi mo rin maipapakain. Mag, basa, magtatai siya.
Bakit? Ah, magtatay po ba? Ay, yung pala pinagmumulan ng pagtatay, yung basang damo.
Mm-hmm. Basang damo.
Ah, kaya ito po pala. Kailangan tuyo din pala ito pinapakain.
Mm.
Yan.
Yan, mga twenty percent ang ano niyan, ang water, uh, ano yan, bago mo siya uh, eh, gilingin.
Ibig, ano, oo. Gilingin.
Mm.
Kumbaga yung sari, talagang parang tuyo na siya na yung mismong katas niya lang matitira sa katawan niya.
Mm. Kung meron ka naman pakainan na panlagayan lang ng kumpay, eh, ang kakain nila dyan, dahon lang.
Oo. Dahon lang.
Paano yung katawan?
Naiiwan.
Tatambak ang iyong uh, mga sanga-sanga ng kung ano-ano dito.
Apo po. Aha.
Kasi dati, ganun ang ginagawa ko.
Hmm.
Eh, bundok na yung mga sanga.
Aha.
Yung mga ganito. Eh, pag nagiling ko yan, kakain, kasama sa kinakain nila yan.
Ah, opo yung mga ganyan sanga, oo.
Oh, ito ang aking D I Y na gilingan, oh.
Ayun.
Itak.
Oo. Ah, kayo na rin po gumawa.
Mm. Saka yung uh, lumang water pump.
Kagaling ni Kuya, oh.
Yung pump ng tubig natin na maingay na, hindi na magamit.
Tubig po. Oo. Oo.
Mm. At simula ang yung pump, gamit mo na uli yung motor.
Hindi pa ilis. Oo. Kagaling ni Kuya pala si Kuya pa yung gumagawa.
Mm.
Dito niyo po nilulusot.
Nilusot, ayan, oh.
Ah.
Hmm.
Ang galing ano, itak yung ginawa ni Kuya.
Itak, itak yan.
<laughs> Yung talim ng itak magkabila ano.
Hmm. Kabila, ayan.
Hmm.
Pag-ikot niya, ayan, ayan.
Putol ng putol nga naman ay.
Hmm.
<laughs> Yan si Kuya talagang diniskarte na ni Kuya para makatipid sa mga ano.
Eh, magtatadtad ka eh.
Oo.
Eh, tsaka mamahal ng pakain.
Mm.
Hindi ka pwedeng umasa sa feeds.
Yan o.
Oh.
Yan ni Kuya, ito po yung mga kanyang mga ginawa.
Ito, puro may mga laman yan.
Mm.
Eh, umulan man ng isang linggo yan na dire-diretso, hindi magugutom ng aking ano.
Oo, meron kayo. Ah, yan. Pang isang linggo talaga pa lang, yung isang drum. Oo.
Ah, hindi. Ang pakain ko eh, nasa forty kilos or fifty kilos araw-araw.
Ibig sabihin ito po'y kulang sa...
Tatlong araw lang isang drum.
Ah, talaga palang kukulangin pa pag talaga nagkulang ng tuloy-tuloy, ano?
Mm. Depende sa dami. Kasi nga, iaano mo yung pakain nila.
Oo. Kumbaga, kung ano mo rin talaga i-estimate mo sa kanila kung gaano sila karami.
Estimate mo yung kain nila. Oo.
Oo. Kasi mahirap din pag nagutuman yung mga ganyan kambing.
Mm.
Katulad ng kinakain nila yung mga kahoy, pati yung mga kahoy na nakakabit sa ano.
Basta yung malalambot na kahoy. Ito naman kahoy na ito, nakukurot yan eh.
Oo. Oo.
Pero matigas nga yung coco lumber, kinakain nila.
Yung, yung coco lumber. Ah, yan.
Mm.
Yan, sir.
Ito, matigas din to.
Ah, oo.
Katawan ng ano, matigas yan.
Kinakain din nila.
May, mm, naglalaro sila, baka masampahan yung iba, eh gusto ko yung mataas-taas ang lahi ng mga kasampa.
Oo, at ba, malalayan. Iniwalay niya din po pala yung native.
Mm.
Pero parang malaki pang pagka-native niya, ano?
Eh, malaki kasi yung ama niyan eh.
Hmm.
Oh, malalaki yan, <laughs> hindi yung native na ano.
Ang laki. <laughs> Ang laki ng mga pagka-native niya, oh.
Mm. Eh, puro lalaki yan.
Ah, puro, ayaw nga pa, puro barako pala. Dapat nga talaga nakahiwalay.
Mm.
Ayan.
Eh, yung ibang barako doon, nakahiwalay doon.
Ah, ito po yun.
Kaya lang, ang kambing kahit gano'ng taas, tatalon yun.
Natalon po.
Pagka may, may nangangandi sa loob, tatalon yun.
Oo. Yan na. Ay, ito na. Dito sila nagtatago. Tingnan natin. Ito po yung aapat naman siyang native niyo, ano?
Mm. Kaya na ano na.
Ito.
Uh, F two na ng native yan.
Maraming salamat po sa panonood mga Talongs T V. Sana po ay marami kayong napulot na mga impormasyon sa pag-aalaga ng kambing, lalong higit sa mga lugar na ganitong malalamig katulad ng klima dito sa Tayabas, Quezon. Ayan po, uh, pa-share na lang po ng ating video at kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na po para lagi ka ma-update sa mga in-upload kong video. God bless mga Talongs T V!